Bakit ganito aking sinapit? Pinangarap kong magbigay liwanag, magtayo ng paaralan, turuan ang kabataan upang kanilang malaman ang katotohanan. Ngunit ano ang iginanti sa akin ng bayan kong minamahal? Pagkakanulo, paninirang puri at pagkakait ng hustisya? Akala ko, sa aking pagbabalik mula sa Europa, makikita kong umuunlad ang aking lupang sinilangan. Subalit, ang aking dinatnan ay higit pang masahol. Ang mga pari at may kapangyarihan ay patuloy na ipinagkakait ang edukasyon sa mga kabataan, sapagkat alam nilang ang karunungan ay kalayaan. At si Maria Clara, siya na nagbigay sa akin ng pag-asa. Siya na naging dahilan ng aking mga pangarap. Siya man ay pinaglaruan ng mapagkunwaring kabanalan. Ang kanyang puso ay inalipin ng takot, ginawang isang kasangkapan ng mga mapanupil na kamay. Ngunit hindi ako titigil. Hindi ako papayag na manatiling alipin ang aking bayan. Kung hindi ako magtatagumpay sa mapayapang paraan, marahil ay kailangan magbago ang aking mga pamamaraan. O aking ama, kung ikaw ay naririto lamang, anong payo ang iyong maibibigay sa akin? Ang iyong pagkamatay ay hindi isang aksidente. Ito ay bunga ng kasakiman at pang-aapi. At ngayon, nais nilang ako naman ang kanilang patayin. Kung hindi man pisikal, sa pamamagitan ng kasinungalingan at takot, ngunit hindi nila ako kayang patahimikin. Hanggat may dugo akong nananalitay sa aking mga ugat, ipaglalaban ko ang bayan kong minamahal.